Okay, uh, mga kabinan namin ko po natin subong si uh, uh, Ma'am uh, Ejeline uh, Aliado, no? Sang barangay uh, Pantalan na Carles Iloilo. <clears throat> Pulo ini mga kabinan nga barangay, no? Dira sa may Carles Iloilo. Ini matapos nga ti ginareklamo niya subong, no? Ining ilang uh, barangay kapitan, no? Nga si uh, Barangay Kapitan Maria Victoria de la Rosa, no? Barangay Kapitan sang uh, Barangay Pantalan Carles Iloilo, matapos mga kabinan nga hindi maghatag sang uh, certificate of barangay uh, uh, residency residence kag uh, barangay indigency, no? Si Barangay Kapitan Maria Victoria de la Rosa bangod ginapahayag ay sos why kuno ginboto ang uh, kandidato ni Kapitan. <laughs> Kapitan hindi ka move on man si Kapitan man. Kapitan na may pagmubuon ka tapos sa eleksyon nano kay imo ya sos Maria Joseph ka man imo, ha? So mga kabinan, amo ni no nagpadulong diri si uh, uh, Ejeline Aliado. Mangod nga tig na reklamo niya sa kapitan kay mangayo tani siya sang barangay residency certificate, no, kag uh, barangay uh, indigency kay daw na ospital ang bata.
Na aksidente.
Naaksidente ay hindi ta na magatag sa kapitan. Ti di mo timo ni kapitan tukwaong ka barangay residency kay diyan na da sa inyo nga barangay. Kay eh, kuno ay ginbutong imo nga barangay ano na kandidato. Sus Maria Joseph si uh, uh, Inday uh, Ejeline Aliado, ma'am, oh, mayong aga.
Ngayong agaman.
Ano natabo?
Kay ang akon bata, kay ari ko di sa Iloilo, ginsugo ko akon bata na kung pwede makadto sa barangay hall na makuha sang barangay indigency kag inday anang barangay ano residency. Karon pag-abot didto nang ara si kapitan kay mamista gani sa ano Sitio Lanot.
Eh, sir, kay kapitan nyo? For the record.
Si Mar- barangay si barang, barangay Kapitan Victoria de la Rosa.
Oh, sang barangay ano ngani?
Barangay Pantalan.
Okay, uh, Carles. Sige, for the record lang.
Oo.
Okay, tinang karon.
Tapos nag-ano sa nagguwa sa sa opisina, gin ano ya akong bata siya maano kamo. Ay sila sang bata ko siya ginsugo ko di sang nan, ni nanay na makuha sang kuan kay kinahanglan sina sang akon magulang. Tapos siling niya pa istorya ako abi siling niya sa kay nanay mo. Nag-video call kami na duwa. Siling niya, te, sinya, kinahanglan mo man ko gali. Sadto siya nagapangayo ko bulig sa imo na butuhon mo si amo ni. Why ka nag, ano sa ako, nagkontra ka? Sing kuya ka, tapos na ang eleksyon.
Tapos siling ko, katungdanan na daya ko sa barangay, natagaan niyo ko, kay taga dira ako.
Oo ah, te.
Tapos siling ko, ki, um, wala man ko nagkuan sina, kung wala ko ginsugo sa taga D S W D na makuha sina kay para siling niya makapangayo bulig kami dito sa Kapitol. Kay siling niya dito ka pangayo sa ginbuligan mo. Pipidi hambal ang iya gin ano, may record ko di galing wala tingog na kung sino akon kadtuan.
Mm. Okay, te.
Ay siling ko tapos, amo na siling ko salamat na lang eh kung di mo ko pagtagaan. Pero siling ko, nagano ko siya, ireklamo ta ka. Nga di mo ko pagtagaan niya, sige reklamo kay sabton ko.
Mm.
Namo na iya hambal.
Okay. Dahil lang gid, pero ano ano mo tani ang Certificate of Indigency haw kag residency?
Kay nagambal ang taga D S W D na mangayo kami sina kay dalo namon dito dayon sa Kapitol kay para mabal-an na sang taga Kapitol kung taga diin kami.
Nga haw ano?
Kay operahan akong bata.
Ah, na may na hospital imo bata.
Oo, operahan sa ining twenty-two ang iya schedule.
Okay. Nga man ano sa?
Na-disgrasya sa single pagpuli nila na tapos butar na overshoot kuno ang single.
Ah. Mm.
Na tukod ya ini ang direho na bahin na utod gidya.
Mm, tigin dala niyo di sa ospital sa Iloilo.
Oo, sa Western.
Oh, tinaw karon kinahanglan sang ayuda eh. Ngayo ka mo bulig sa Kapitol.
Oo, kay ang ginkwan sang doktor, may ginkwan sa samon worth fifty thousand ginhatag sa amon na kwan. Siling man ni doktor sinya pangayo kamo sa P C S O kag sa D S W D.
Mm.
Nagpila man kami, okay na ni ang sa P S O, P C S O. Tapos sa D S W D nagpila man kami, amo ni ang ginhatag sa amon na requirements. Niya makuha nyo gani na siling niya, direkta kamo sa Kapitol, dito kamo kadto kay siya para matagaan kamo bulig.
Mm. Mm. Te ina ang mga requirements nga ina amo ning mga certificate of residency kag certificate of uh, barangay indigency.
Oo. Oo.
Te kinahanglan kuhaon ini sa barangay.
Oo.
Oo, para nga ma-comply ninyo ang requirements dito sa Kapitol para makapangayo kamo bulig dito. Do assistance sabi do mo na.
Oo. Oo.
Oo. Tin oh, medical assistance dito sa Kapitol.
Medical assistant.
Ti siyempre kinahanglan din ang mga amo sila ang mga certificate halin sa barangay.
Oo. Oo.
Tinaw karon, nangayo kamo to kay Barangay Kapitan Maria Victoria de la Rosa, dito na magatag.
Hindi maghatag. Pero ang taga didto na nag-aobra na dira sa kwan, matype na tani, hindi saya magsugot siya, hindi pag ano, hindi pag, oh, hindi, oo.
Ang sekretare, barangay sekretare, matype na tani.
Matype na kagawad gani to ang matype, hindi sa mag gusto na tagaan kami, ako gani kay nagkontra gani ako sa iya.
Sino gid ang gusto niya nga butuhon haw? Ah, sino hindi eh, for the record lang sino gid ang gusto nga butuhon haw?
Eh ang iya butuhon man si tuod sa tuod si Buboy Tupas kag si Binky Tupas. Ti ako, oo, amo na iya padaog gidya kay gusto ya gidya gani nang masulit, pero sulit to ya sa amon si Buboy ah.
Amo nang hambal ni Kapitan.
May nagbuto man niya ka sa amon ano, mga sa pamilya ko mangguro na ano eh kay Ng Dibuque kag kay Junjun.
Ah, so si Kapitan Boboy Tupas kag Bingke.
Oo.
<clears throat> Hindi sa gusto nga butuhon to si ano, si ano Dibuque, Lian, kag si Junjun.
Oo. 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 Oo.
Okay. Tinaw karon?
Hay, hindi ko kay nagprank ako sa iya, nasiling ko, halin sang una yasin ko, sang si tatay pa, to, ano na ko kay John John Niel Tupas, kay sing ko kaagi ako Bits W, kay Niel Tupas, senior.
Mm, kay Gov.
Tapos, oo, tapos kay Congressman John John, dako akong pasalamatan, ma dako ako niya kabalaslan, kay akong kabataan, dira ayan naka, tapos kay gin-scholar ina sa sang ni John John kag ni Rolex.
Mm. Mm.
Amo singko, may kwarta kag sa wala, hindi ko ya magbiya kay John John Tupas.
Mm.
Ay, naakig sa sako, na, na hindi abi di mabatian na record ya, siling niya, dito pangayo kay John John kag kay Dibuque, kay amo man na siya ginpatay-patayan mo.
Ay gali. Sus Maria Joseph, Kapitan ito.
Kung nabatian lang siya, kung may ano lang dito ni ang gin-record ko, na nag-istorya na kami galing kay akong bata daw, siyempre guro, ano.
Pero anyway, ti amo nang amo na yung statement niya. Kag amo nang ang ginpanindugan ni Kapitan, ginrason niya, that is why hindi siya maghatag sang uh, certificate of residency kay indigency ninyo.
Oo. Oo. Oo.
Sa saan ora?
Oo.
Sa saan o kamo nagtawagan uh, ay ana?
Sa sang kwan, sang Sabado, sang aga.
Mhm. Ti hindi gid siya maghatag.
Hindi.
Ti diin kamo makuha karon.
Ambot gani eh, singko nagtesting kami gani di sa ano, sa dara sa La Paz ay siling man sang kapitan, siya hindi kami di kahatag kay hindi kamo taga dire. Ay amo na gani sa una-una ko singko di na ko sinipagawaron ni kapitan man siling ko.
Ay siyempre ah. Natural yan, ang aneng ka di mga ngayo ka residency sa Zarraga kay <laughs> taga Carles kamo ninyo.
Kay kay ang akong gani bata hindi na tani gani magkuan magsugot sinya nay basi kung ma maano man kuno sang P C S O na tanan bala na kuan si ko hindi diretso diretso ta na iya.
Ay, hindi, kay ti may kuwan kita na eh, may requirements kita na mo. Kag si Kapitan, eh, ano tanay ito punta na tana, nga hindi ka mo yung pagkatagan. Ano, ay sus Maria Joseph, responsibilidad na ka barangay kapitan na. Nga tagaan ka mo sang mga pareho sina, barangay residency, kag uh, indigency, kung dira ka mo gid man niya na ga-start sa inyong barangay, which is, ti dira man ka mo, di ba?
Ay mo na gani. Oo. Oo. Taga dira gid dalhin sang una mga pamilya ko dira ko yan natawo.
Oh, tiara malang gali.
Kalamatay na ako mga ginikanan.
Oh, ti ano, ano ang klase kay istorya tanay kapitan, tungkol tanan sa eleksyon, kaya naperde tanas Boboy Tupas, kag uh, uh, anak ang kandidato. Hindi hindi yata na kamo pagtagaan ano ano man.
Ambot sa iya kay amo gani siling ko gin personal mo kuya Kap, singko hindi ko tanin mo pag personal kay singko eleksyon lang to.
Correct. Oo ah. Kag ni ginbutang gani ng eleksyon para nga may freedom kita tanan, no?
Makapili amo na gani singko ginbutang gani na eleksyon kay mapili kami sang naluyagan namon ah. Kay amo na ako naluyagan kay makabalaslan gid ko ya.
Oo ah. Oo ah.
Dako akong kabalaslan madaog ka sa perde way ko na iya gabuhi sa iya.
Hmm.
Naprangka ko na alin sang una sa iya. Kay singko sang una guro jun jun man na sa.
Kag gin eleksyon gani naton ining eleksyon hay ano kuno. Kay nga ah, para matagaan sang pribilehiyo ang mga tawo nga magboto kung sino tanay gusto nila.
Mm. Mm.
Ti hindi tana wa tana pilitay ni. Nga pilito mo timo tao nga maboto tana sa uh, imo kandidato kundi tana gusto.
Mm.
Ah, na anong istorya ato ni?
Isugo ya pa ko gani siya dito kadto sa mayor mo naging padaog si Abi. Damo sa sako nasugo.
Nano man si Kapitan.
<laughs>
<laughs> Abi Kapitan, Kapitan hindi mo kumove on sa eleksyon? Ay nano man si Kapitan. Abi pag uh, ay nano man si Kapitan. Man abi Kapitan pag kuan abi be. Pag uh, bugtaw or nabi. Tapos sa eleksyon ano pag ginahibubunot mo? Ay nano ka man nimo responsibilidad mo na Kapitan nga maghatag dira sa kung ano man ang kinanglan sa mga pumuluyo mo. Kay man ikaw ang kapitan, alanganin ni da sila karon kay sino na sila karon mangayo da. Kay ikaw ang kapitan da. Inano ka man nimo man, abi move on abi sa pa, sa eleksyon. Hindi mo ka get over nga. Ano, dako gidaw. <laughs> Sige, anyway, ti pasabton tas kapitan. No, kag ang D I L G, no, kay ti under ini ang mga opisyalis naton sa D I L G, no. Um, pasabton tang D I L G Carles, no, kag ang D I L G region kung ano ang ilas ni mga inaksyon, ano. Pero ikaw, ano, willing ka magreklamo kay kapitan sa D I L G?
Oo, eh kay para siyempre hindi ya sila yung ang kinamatarong ko man lang ya akong ginakwanda. Kay karon ay ano na karon niya kung hindi sa pagkuano na masila yung sa karon niya na okay lang gali yan na amo-amuhon niya kami sina. Kay right na mo na yan na maka, ano kami sina ya. Amo na ya diretso.
Mm.
Ay pa nga hindi ako pagtagaan. Sa ano na rason. Amo na naway ko nagbuto. Damo pa eleksyon.
Yusuf man si kapitan. Mapila na edad ni kapitan ni Wan, no, namo ni kapitan.
Ara lang siguro sa fifty ah. Di man guro kami sina maglayo.
Aha.
Ang idaron.
Pero before mo man sini may mga away kamo ni kapitan before pa man abi.
Wala ah. Why, ah, maayo man kami sina kapitan kasi kung sa bagay sa una, pagpadalagan niya sina supporter ya ko, nag-watcher pa ko gani sa iya.
Pero may instruction gid si kapitan sa inyong barangay nga botohon tagid si Boboy Tupas kag si Bingke.
Oo, amo gid na iya. Amo gid na iya. Gusto ya na sir, um, daw amo gid ang iya ginakuan.
Si Rohon tagid si Lian Di Buque kag si Junjun. Daw mo ginang gusto na?
Ang gusto ya. Ising ko hay hindi pwede.
<laughs>
Kay hindi gid niya pwede kay ako iya nadaan niya nagwatcher ko iya kay Junjun nagpresentar gid ko iya kay singko bulig mabulig gid ko ya kay nga siling ko dako iya kabalaslan ko ya sa imo ya singko Jun kay ano ano
Oo. Sige. Sige, ah, anyway, ah manang uh, Ejilyn, ga pamati subong si Kapitana, ano ya mensahe mo siya?
Nakap tani nang move on na tabalaya, eleksyon lang ina. Kung sa bagay, si Buboy kag si Junjun, mag ah, mag-utod, way gani sila magkuan kita karon.
Mag-utod.
Nagkinuwanay sa amo lang na na kuan na sa eleksyon lang. Gamay lang na na pabor akong ipangayo ah, para na sa akong bata yan na ano ya. Hindi man na guro sa imo makuha bulsa ang ibulig sang gobyerno.
Hmm.
Gobyerno man na iyang mabulig sa amon. Ang ginapangayo ko lang pabor sa imo ang barangay indigency kag barangay residency kay kinahanglanon namon ina.
Hmm, sige. Anyway, kay Kapitan, no, ah, Maria Victoria de la Rosa, no, barangay Kapitan sang ah, Barangay Pantalan, Carles, Iloilo, napulo ini siya. Bukas ang Zarraga News Live Station si Mukap kung ano man ang imo sabat kara dyan, no. Pamatian ka anay namon Kapitan kung ano man ang imo nga punto, no. Ah, bukas ang Zarraga News Live sa imo dire kag ah, atensyon sa D I L G, no, sang ah, ah, Carles Iloilo, no. Ah, makuha man kita sa inyong nga bahin, ano ang inyong mangin aktwasyon sini sa sining uh, aktwasyon sumong ni Kapitan Maria Victoria de la Rosa matapos nga ti wala niya ginhatagan sa uh, Certificate of Residency kag Certificate of Indigency ining iyang mga pumuluyo dira kay ti ah, kinahanglan ini sa hospital, no, bangod sa sining ah, hindi patulang nga way pa ma kamove on sa eleksyon, no, si Kapitan na uh, De La Rosa, mga kabanan. So ipaabot naman ni sa D I L G region kung ano man ang uh, mangin aksyon sini sang D I L G region kay uh, ti um, daw hindi gini insakto, no, ang uh, kung insakto ini ang reklamo ni Manang Edeline Ejelin, daw hindi gini insakto ang ginhimo ni Kapitan bangod nga ti responsibilidad sang barangay kapitan nga maghatag sa mga residents sa uh, certificate indigency sa imong pumuluyo kung kinahanglanon, no, no matter what, kung ano man tana karadyan, no, kay ti siya ang uh, iloy sang uh, barangay kag siya ang nagkadapat nga mag-issue uh, sina. Pam, salamat gid.
Madamo man na salamat.
Thank you.